So ito guys, nakalabas na po yung latest episode ng aming show na Real Talk kasama si Richard Heydarian. At ang aming guest for this week is none other than si Janno Gibbs. Okay? Of course, si Janno isang sikat na artista, singer, comedian, and he was also part of Eat Bulaga for I think mga 3 years. So Dabarkads din itong si Janno. So, mahaba yung aming interview. Pinag-usapan namin about showbiz, politics, sports. So, ang daming topics. Pero syempre po, hindi po maiiwasan na tinanong na din po namin siya about his thoughts dito po sa gulo sa Eat Bulaga. Okay? Kasi po, since nag-start, parang wala pa tayong naririnig dito kay Janno eh. Ito si Janno ay dating Dabarkads. So, syempre, kakilala niya yung pong mga tao na nandoon. So, maganda din na marinig yung pong kanyang side dito. Okay? So, ito po yung sinabi niya, babasahin ko po sa inyo. Pero pwede nyo din, shinare ko dito sa Facebook yung episode. So, you can watch the whole episode kung paano niya sinabi yung mga tanong namin, paano niya sinagot. Sa YouTube, i-share ko din po. So, please check out yung pong episode po namin. Ha. Pero ito po yung sinabi niya. Okay? Ito yung ilan sa mga sinabi niya tungkol sa Eat Bulaga issue. Oh, from what I know, totoo naman na sila TVJ sa GMA7 wouldn't be there without Jalosjos. Okay? Yung Eat Bulaga daw wouldn't be there sa GMA kung wala yung mga Jalosjos. It's his money that started it. Okay? Totoo naman yon. Talaga namang pera ng mga Jalosjos yung nagsimula nitong Eat Bulaga. Sabi din niya, there's no problem with the Isko Paolo Contis show. So wala naman siyang problema dun sa bagong show ngayon ng TAPE. Sinabi niya, yung title lang talaga. O, pero if they have changed it to a new title, wala sanang problema. Okay? So ito yung stand ni Janno, personal niyang stand to as someone na naging parte ng Eat Bulaga. O, pero yung sabi niya, yung Dabarkads, yung paggamit daw ng Dabarkads, tapos yung pag-celebrate daw ng 44 years, eh parang it leaves daw a bad taste in the mouth. Parang delikadesa yung issue, yung sabi niya. Kumbaga doon sa TAPE na parang sana daw hindi na. I guess emotional response nila yan. Hopefully, when they mellow down, they realize that it's for their own good to make a new title. So yan po ang personal na stand ni Janno tungkol po sa issue. Kasi hindi na pag-uusapan, hindi din siya siguro natatanong, hindi din naman siya nagre-react. So tinanong na din po namin. Maganda to get that out of the way dahil isa po yung malaking issue and maganda na din na sa kanya na din manggaling kung ano yung tingin niya. Sa kanya wala siyang problema on all sides, naiintindihan niya yung sa TAPE, yung sa TVJ, yung sa title lang talaga. Okay? Yun lang naman sa kanya. Pero he wishes them well. Yung sila Isko, sila Paolo Contis, wala naman siyang problema.
Doon po sa bagong show na yon ng TAPE, 'di ba? Kaso yun lang, pagdating sa title, eh sana daw ay ibahin na lang. So yun yung point doon ni Janno. So yun po yung kanyang stand dito sa issue. So other than that, ang pinag-usapan pa po namin, yung kanyang time sa Nuts Entertainment kay Joey De Leon. Panoorin nyo na lang kasi medyo napag-usapan din namin yung mga parinig ni Joey, ganon. So, nag-react din siya doon. So, nandun yun lahat sa episode. Tapos yung mga natutunan niya kay Joey. Dahil naalala nyo nun sa Nuts Entertainment, yung Balakubak, yung balita at kwentong bakla, parang ganon. Sila ni Anjo, di ba? Si Anjo, tapos na-discuss namin about yung kanyang father-in-law was inducted to the Hall of Fame. Yung tatay nung kanyang misis, 'di ba? Ay na-induct po lately lang dito sa FIBA at nandoon siya doon sa induction sa Hall of Fame. So special moment po 'yun para sa family nila. Tapos syempre pumunta yung usapan namin sa politika. Of course, alam natin nung huling eleksyon, itong si Janno ay kumbaga ano eh, kumbaga kumontra dito kala BBM. May mga video pa siyang ginawa noon, 'di ba? At siya ay kumampi sa kay Leni. So pinag-usapan din namin 'yon and kung ano yung tingin niya na kailangan ng bansa moving forward, ano yung mga kailangan baguhin, kung sakaling siya yung magiging tatakbong politiko in the future, anong gagawin niya. So merong side na din na ganun si Janno eh, na political. So we also discussed that, we also talked about that, and very interesting. Actually, tatlong parts yan yung kay Janno. Nakalabas pa lang yung una, more on sa showbiz. So please check that out. Please follow our Real Talk na page sa Facebook. If you're watching this sa YouTube, please follow yung aming YouTube, Real Talk Pilipinas. Yan, shinare ko din sa community tab ng aking YouTube channel. And thank you very much, Sir Janno, for being open with us and talagang naintindihan ko din naman eh kasi syempre yung iba medyo umiiwas na lang sa issue, pero siya hinarap niya yung issue and kumbaga talagang diretso niyang hinarap. And of course, syempre yung pong show namin, co-produced by Scott Media. Scott Media ay pag-aari po ni Isko Moreno. So partner din namin si Isko Moreno doon sa Real Talk na show. Okay? Kaya ano, ang maganda naman kila Isko, eh, kumbaga, he gives us parang freedom naman na pag-usapan doon, 'di ba? Pag-usapan yung mga issue and to talk about kung ano yung mga opinion ng mga tao, and yun naman yung opinion ni Janno tungkol doon sa issue na yon. And Yun lang. Pero syempre, we do it in a respectful way, in a civil way, na kumbaga eh, ang gusto lang natin ay maging maayos yung lahat. Ako, yun din naman ang hiling ko, na once and for all, matapos na yung gulo, maayos na yung lahat para hindi na tayo, 'di ba, nagkakaroon ng mga tensyon at mga <laughs> kung ano-anong mga awayan diyan. Eh, ako napapagod na din ako doon sa awayan. So hopefully maayos na. Yun lang naman yung hiling ko din diyan sa buong issue na yan. Okay, so ayun, aside from that, gusto ko lang din pong magsabi ng condolence sa pamilya at sa mga katrabaho ni Sir Mike Enriquez ng GMA7. Napaka-emotional kanina nung 24 oras, nakita ko na lang yung sa mga replay. And isang malaking haligi sa Philippine Broadcasting ang nawala, okay? Ngayong August 29. Okay? At nakakalungkot kasi nga po, we grew up listening dito kay Mike Enriquez. I was watching a video kanina. Sinabi niya wala sa parte ng plano yon na siya yung maglalabas sa TV. Dapat radio lang talaga, kaya nung kinuha siya ng GMA. Sabi niya, yung mukha ko ay hindi naman talaga pang telebisyon. Sabi nga niya, maski nga nanay ko hindi makapaniwala na <laughs> nasa telebisyon ako. Parang ganun yung sinabi ni Sir Mike Enriquez. Pero para sa akin, yung kanyang boses ay isang boses na talagang pagkakatiwalaan mo. Alam mo, pag sinabi niya, pag narinig mo, kumbaga nakakakalma eh. And alam mo na yung pinapakinggan mong balita ay totoo at nanggagaling sa isang tao na credible at maaasahan at kumbaga siya yung embodiment ng gusto nilang mangyari, yung walang kinikilingan, so talagang mamimiss natin lahat si Sir Mike Enriquez. And I wish sana po ay maging maayos lahat pagdating po sa kanyang pamilya at mga naiwanan. Okay, so ayan, yun po ang latest po natin. Tomorrow po, update ko na lang po yung mga ibang balita pa. And pati yung mga ratings, bukas ko na i-update. Okay? So yun guys, thank you very much po. See you po sa next video po natin. Bye-bye.